Good day mga idol. Ito pala yung adventure ko dito mga idol sa aking bakasyon, 20 days. Ako pala ay isang OFW ng Taiwan, si Ti Moy. Nagbakasyon po ako dito sa Cebu, sa amin. 20 days. So, sinulit ko talaga yung 20 days. Ito yung mga 1 week before pabalik ng Taiwan. Ito yung first gala namin sa January. New Year gala.
No, lamian na ay. Nandito tayo sa Carcar guys. Nag-stop over muna kami, kakain kami ng lechon. Kain ng lechon be, no? Yan o.
Yan po yung mga delicacies la dito sa South Carcar guys. Yan yung paborito ng lahat. Lechon talaga. Sobrang sarap yan guys. Panalo. Yun nga guys, yun yung na-order namin nga tanghalian. Ayan guys. Yang mga idol, pagkatapos mananghalian, nag-start na kami nagbiyahe papuntang Cebu nga Simala Lindugon ni Mama Mary.
Baho.
So pipila tayo dun. At ayan na mga idol, nakarating din tayo ng safe and sound. Thank you po Mama Mary and Papa Jesus sa paggabay sa aming biyahe. Yan po yung nasa loob ng
Tulog ka?
compound na dito. Ang ganda mga idol. Talagang daming taong pumipila idol para mahalikan si Mama Mary of Simala. Yan po yung church nila sa loob. Yan po yung mga testimony mga idol, yung mga nagaling sa mga aksidente. Yan mga idol. Meron din yan sa loob mga idol, yung mga nakagraduate ng
My teenager.
Oo.
pag-aaral, nakapasar ng board. Meron din doon maraming mga testimony doon mga idol. Huwag niyo kalimutan mga idol, magbisita idol pag nag-tour kayo doon sa Cebu. Gala kayo.
Mga idol, pagkatapos namin magsimala, punta kami ng Alcoy. Doon kami mag-overnight. Bukas na uwi. Silipin natin doon kung anong meron doon sa Alcoy Beach Resort.
Tastes like peanut. Naday na mga well. Musa na. Musa na. Dako para to Ate Mel.
Ano ba ito sa
Na nangaligo ta diha ra sa. Diha ra.
Yan mga idol. Abot na mga idol. Muna ni Alcoy Plaza Eco Park. Dito tayo magstay overnight. No? Oh. Anong meron dito? Eco Park, swimming pool, kayaking, paddleboarding, sea view deck, boardwalk, eco rooms.
Ano man ta?
Ha? Magkape muna kami guys bago pumasok. Yun.
Papa! Ayaw ba? Papa!
Mm.
Per room nila dyan, nag-range sa 4,000 up. Yan po yung mga design mga idol, oh. Pinalibutan ng mangrove tree. Yan, nag-range yan ng mga 4,000 up. So, laging punta tandaan, magtingin-tingin sa paligid. Yan po yung ano, tulay-tulay niya patungong dagat.
Nalala dong. Ah.
Yan oh. Ang ganda ng concept na dito mga idol.
Ito guys, papuntang dagat to guys. Papuntang dagat.
So, nag-expect ako nga may buhangin
Ang ganda ng concept nila dito, no?
yung
May mag-iingat talaga guys, oh.
dagat nila. Oh, mag-iingat lagi idol.
Watch your head.
You know,
<clears throat>
yung may mga caution talaga. So, nag-expect tayo ng may buhangin, no? Pero sad to say, yan pa yung itsura ng dagat nila.
Ayun, oh. Dagat na pala guys. Kala ko may buhangin.
Ang daming ano dyan idol, ang daming mga sea urchins din.
Wala pala.
Sa Bisaya, tuyong. Mabato-bato kasi yung dagat nila dyan mga idol. Yan mga idol, oh. Yan, maalon yan, yung araw na yan.
Lakas ng alon.
Hapon na din yan.
Makulimlim yung panahon, maambon. Yan yung buong lugar mga idol. Yan mga idol, oh. Maalon, mahangin. Yan, may mga ano din sila, no, parintahan nga boat.
Panalo guys, panalo yung overnight namin dito. Maganda yung kwarto, malinis. Yung pool, malinis ang pool.
Ito ay sa
Ganyan po ang style ng lahat ng mga room nila dyan sa labas. Yan, sa gabi idol. Yan, bumili kami ng burger sa labas. At yan mga idol, hindi nagtatapos yung video natin, adventure. So, babiyahe pa kami papuntang mall. Yan, kumakain kami ng famous tablia. Family picture muna.
Okay, slowly lang ha. Okay, hapit na, hapit na. Okay, slowly lang, hapit na. There we go.
Super sulit ang bakasyon natin dito sa Cebu mga idol. Hanggang sa muli. Thank you for watching. Paalam!